Sa bawat pagsiklab ng sunog, bawat segundo ay mahalaga sa pagresponde ng mga bombero. Sa Baguio City, malaking hamon sa mga bombero ang distansya, masisikip at matatarik na kalsada sa pagresponde. Pero paano makakaresponde ang mga bombero kung mayroong mga sasakyang nakaharang sa daraanan ng fire truck?
Pag uh, meron tayong uh, mga may naka-obstruct sa mga fire lane natin, nakaka-affect po yan ng uh, pag-respond, lalo na po kung aalis yung fire truck natin. At yun nga po, uh, lalong-lalo na po pag nagre-responde, sana yung mga sasakyan din natin, mag-give way din sa emergency vehicles natin. Hindi lang naman sa fire truck, pati rin po sa mga ambulance, lalong-lalo na po kung ito yung nagdadala ng mga pasyente and kung tayo po ay magre-respond sa sunog.
Noong unang araw ng July, sinibak sa pwesto ni D I L G Secretary Jonvic Remulla ang mga opisyal ng Makati City Fire Station matapos makita nitong ginawang paradahan ang labasan ng fire station.
This is a gross violation of the peace. Kung may emergency at nangyayari. At po ba? So, napunta kayo sa mga parking, nag-enforce kayo ng mga batas. Sa kapa, kayo dito. Ano violation niya? State. You're hereby relieved as of today. Gross violation. Pasensya na. Ano trabaho natin?
Kaya ang Baguio City Fire Station maigting itong ipinapatupad.
Ang pakiusap po namin is uh, bigyan pong daan yung mga fire trucks natin and emergency vehicles. So, alam naman natin yung dito sa Baguio, ang challenge dito is yung terrain natin and topography. So yun nga po, mga, mga kalsada natin pag minsan medyo masikip talaga. Uh, tsaka yun nga po, lagi namin ini-encourage na bawalan po yung uh, pagdo-double parking para po makadaan yung mga fire truck natin.
Ang pagharang sa mga daraanan ng mga bombero ay labag sa Section eight ng Republic Act nine five one four o mas kilala bilang Revised Fire Code of the Philippines ng two thousand eight. Ang mga individual at mga opisyal na lalabag dito ay maaaring patawan ng limampung libo hanggang isang daang libong pisong multa at anim na taong pagkakakulong depende sa desisyon ng korte.
Pasensya na. Ano trabaho natin?
Dahil sa insidenteng ito ay pinag-utos ng ahensya ang mahigpit na pagsunod at pagpapatupad sa mga alituntunin ng B F P. Ito'y lalo pat pumalo na sa apat na putsyam na kaso ng sunog ang naitala sa lungsod ng Baguio ngayong taon. Vanessa Bugtong, R N G News.